Yo, good morning sa inyong lahat mga busing, no? Short video lang ito. <laughs> Grabe, mula pa kagabi ang ulan, ngayon lang tumila, oh. Buti eh, sa short makikita nyo po yan, no? Sa short video ko. Makikita nyo po yan. I-upload ko mamaya. Grabe kalakas kanina eh. Lakas ng ulan. Tapos may natira pa akong alimasag dyan, piniprito ko pa yung tuko, <clears throat> no, tuko at saka yung ano ba yan? Yung danggit, no, first time ko makakain ng priskang danggit. Yan. So magkikita na lang tayo mamaya dyan sa kainan mga busing, ha. Oo nga pala, sa mga nag-upload ng portrait, no, ng portrait na dyan lang sa mga 3 minutes, 2 minutes, no. Mabibilong po yan sa kana, sa short video, no. Pag mabilong yan sa short video, pagpasensya nyo na po, ah. Magla-like lang po ako dyan, hindi ako makapag-comment yan. Iwan ko ba bakit walang comment section sa mga short video yung akin, no? Hindi ako makasa <clears throat> mga upload nyo ng mga short video, hindi po ako makakomment talaga, no? Iwan ko nga bakit walang comment section, no? Makapag-comment lang ako niyan sa reply ng mga nag-comment ng mga nauna dyan. Pwede ako mag-comment sa reply dyan sa kanila, okay? Pero nakakahiya naman kung hindi ko sila kilala, kaya nag-like na lang ako sa mga video nyo po, no? Ayan, isa na dyan si Alin Vegetarian at saka si Ma'am Tres Marias, Four Marias, no, Four Marias ng mga taga Quezon. May mga upload yung ganyan. Pagpasensyaan nyo na po kung hindi ako makapag-comment, ha. Basta naka-portrait at saka mga 2 minutes, 3 minutes lang, 3 minutes lang, mabibilong po yan sa short yung video na yan. Okay? So, kita-kits mamaya sa kainan mga busing, ha. Maaga na natulog si mama. Pwede ko to mamaya pahinaan yung TV. <laughs> No? Yan. So, kita-kits mamaya sa kainan. Good morning sa inyong lahat. Maulan na umaga. Dito na po, oh. Ito po yung tuko at saka yung danggit. Ito po. Ah, sandali. Harley Salafrania, no? Harley Salafrania, idol, no? Shout out sa imo da. Shout out, shout out, no? Idol Kois, no? Kois Repair Tutorial, Wingdet Official, shout out sa inyo, no? Yan, kain po kayo. Busing Lisa Laurente, kain po. Ano ba? Sino ba yun? Si nagpapa-shout out. Ronald Farmboy, Busing, no? Nakalimutan yung isang nagpapa-shout out. Ayan, so kain po kayo mga busing. Ito po, oh. Ito po yung danggit, akin po ito. Gusto ko ito matikman eh. Ayan, tapos yung tira-tira na lang, oh. Maliliit pero ang tataba, grabe. Yung natira na yan, maliliit na lang. Pero ang tataba, ito babae. Hindi itong taba, malambot. Ito, tigas, grabe. Ang tataba.
Na ang sasarap pa. Priskang priska eh. <laughs> Yan. So kita-kits sa kainan mga busing, kain po kayo. <laughs> Yan. Kain po kayo mga busing. <laughs> Pakasarap oh. Matikman ko din yung danggit na fresh. <laughs> Ito naman ah. Ano. Yan. O, di ba? Taba. <laughs> Tira na lang to ng kahapon. Taba nyo. Haligi. Grabe ito. Ganda. Kain po kayo, Ma'am Mills. Yuki Vlog, kain po. Si Sly, classmate Katya. Yan. Taba nyo. O, di ba? <laughs> Ito muna yan. Ito tabi. Yan. Ma'am Feli, kain po. Ma'am M sa Paul Vlog. Grabe. <laughs> Sarap. <laughs> Junal Dinaga, thank you sa pan mo. Pare, thank you sa limasag. Diba? Sarap eh. Di ko naman ipupul ng pan ng tudo yung video natin. Kukuha lang ako, kunti lang. Priskang priska na, mataba pa. Diba? Diba? Malaman, diba? Iba talaga lasa ng priskang alimasag compare mo sa nabili mo lang sa palengke. Napakasarap talaga ng danggit, no? Sa tuyo man o sa fresh, masarap pala. Masarap po.
Kaya nakakamahal nito sa tuyo eh. Masarap kasi. Ngayon lang ako nakatikim ng fresh na danggit. Buti nakahuli sila.
Ipinaliwanag din niya ang viral video na kuha sa
Laman.
sa bansa at sa isang Quezon na farm sa isa naman ang
Ito, save the best for last. Ito muna yan. Orange. <laughs> Matakam na naman kayo. Yung nakaraang linggo, kwan yun eh, paksiw.
Nilinaw din niya ang kapaki-pakinabang ng proyekto na third party
Yung nakaraan pa, yung ginataang gabi.
At
May baboy rin naman at karne dito, pero pa sa kanila na lang yan. Ako mula kahapon, kagabi at ngayong umaga. <laughs> Tapos may isda ngayon. Doon outdoors pare, kaon pare. Ganito ako pag kumain ng alimasag. Yung simot talaga. Taba. Malaman pala malaman. Grabe. Kasi dito yung taba nyo. Yan. At dito no. Ito. <laughs> Bawat lamay may laman yan. Yan, ito, yan.
Ang lalaki at biglang bumitaw ang biktima gamit ang isang patalim. Pumutok umano ang boses ng suspek matapos ng ang mag-asawa at magpatawag ng siya.
Diba?
Matapos
Sarapan naman kumain ngayon kasi maulan, malamig.
nakakuha ng tulong ang mga pulis para mahuli ang lalaki. Kinumpirma ni
Tapos wala rin naman akong lakad.
Pero
Araw ng Sabado ngayon.
sa escalator ng militar, una naaresto.
Sarap ah.
Nasugatan sa kamay ang suspek na nagpasok sa PNP sa pagdakip sa suspek ligtas naman ang PNP.
Dito kasi sa amin,
Makakasama
mahirap yung danggit na to. Wala mang masyadong nagbibinta.
sa suspek sa Toledo. Sa Recto, Maynila, kinortis naman sa isang lalaking armado ang mga biktima ayon sa kasintahan at sigaw kay ng anim na babae nitong
Tuyo lang talaga yung maraming binta dito, tuyo. Mahal naman. Tapos nakikita ko sa mga video yung kina Maria Lasin. Doon sa kanila napakaraming danggit.
Sa Balicato, isa naman po isang 20,000 pesos ang suspek.
Sa Siargao.
Ito ba ng bahay sa hindi umano iniuwi sa kanya.
Siargao, Cebu, yan yung mga maraming danggit.
Sumuko ang suspek nangako ng isang oras bago mabiktima ang dito na mag-aarmas siya at dalawang sa tindahan matapos marinig na may konting
Taba. Yung taba kasi ng isda, dito yan sa sirik niya, sa tinik niya. Sa tinik niya dito sa taas at saka dito. Tapos sa loob niyan, dito, yan, dyan yung taba. Masarap. Yun yung sinisiksik ko.
Aminado ang
Yun yung malaman yung mga isda. Gaya ng hito. Diyan nyo matikman
Nagawa ng
yung taba nila.
Lamar County, Maynila.
Kaya kung sa akin, kinakain ko talaga yung tinik ng hito. Ito, pag ganito, bakla po yan. Ito naman yung lalaki. Ayan, ito bakla, lalaki. Ito naman babae. Ayan. Ganyan po yung pan. Yung ano ba yan? Yung tawag sa kanila, ito bakla, yung medyo triangle yung kanya, yung sa tiyan, tapos ang lalaki patulis, yung babae palapad, no? Tapos ang taba nitong bakla, ito po, oh. Yan. Puti na creamy. Yan.
Hindi rin ehersisyo o pagkuha ng dokumento ang inaakay ng mga mamamayan sa barangay Agoncillo.
Creamy po yan yung taba niya. Yan.
Ngayong araw kasi, sinimulan ang programang pamimigay ng t-shirt kada limang gamot o CCT na iti-turn over ng mga residente sa barangay.
Mm. Grabe, sarap.
Buena mano si Miguel na nakakuha ng bakuna kapalit ng CCTV.
Sarap tong taba ng bakla na limasag.
Nag-arap ako ng 9 pesos, 5 pesos.
Ganito. Yan.
Tinuturo ka sa mga tubig, gano'n? Hindi, yung mga yung mga kanal, pati yung mga kanal, hindi sila nagde-dengue pero kung yung maaga yung kanal.
Napaka-creamy po niya.
Umani ng samot-saring reaksyon ang hakbang na ito ng barangay para labanan ang tumataas na kaso ng dengue.
Ito. Yan.
Pero nanindigan ng Kapitan Agoncillo na pansamantala lang at ito ang tanging paraan para maiwasan ang pagkalat ng sakit.
Napakasarap po nitong taba ng bakla na kwan, na limasag.
Ito lang po ay isang alternatibong programa para kahit papaano makatulong at makabawas.
Yan. Yan.
Hindi po ito ninanais na magkaroon ng breeding ang bawat komunidad, kundi ito lang po ay parte ng aming ginagawang paglilinis at programa sa labas ng pamahalaan. Tanging matatanda lang ang pwedeng sumali sa programang ito ng barangay. Pero maging sila, kailangan pa rin mag-ingat para maiwasan ang sakit. May tatlong uri kasi ng dengue, yung walang warning signs, yung may warning signs, at yung severe dengue. Paliwanag ng Department of Health, maaaring sa unang beses na magka-dengue ay walang warning signs na lumitaw.
Grabe. Simot yan pag ako kumain eh. <laughs>
Pero posibleng iba naman ang mangyari sakaling tamaan ulit ito.
Ganyan po, maliliit lang pero napakataba.
Yung parang na-prime na siya. O sa Tagalog, prime na siya ng dengue.
Pero may mga malalaki rin kahapon.
So kung nagkaroon siya ng dengue dati, lalakasan niya yung response niya, pero lalo na ang mga severe manifestations in the second bite.
Yun yung kinain nila mama.
Ngayon, kapag ang isang tao ay nag-survive ng kanyang second bite ng dengue, yung third and fourth, chances are hindi na siya ganun kalala. Dugo at platelets ang higit na kailangan ng mga pasyenteng tatamaan ng dengue. Ang Philippine Red Cross nakapagbigay na ng higit 1,000 blood units para sa dengue sa unang 2 buwan pa lang ng taon.
Kahit na maliliit pero yung laman, no?
Worry na kung Ng Mexico sa apat na sulok ng Pilipinas.
Ang kapal ng laman.
That has always been the case. Ayaw lang mag-isip ng tao na dapat tumawag sila sa 115.
Yan po. <clears throat> Mga busing. Kakain lang ako mga busing ha.
Highway,
Pinakita ko lang kung gaano kataba yung alimasag. <clears throat> At gusto ko lang ma-share sa inyo yung feedback ko sa lasa ng danggit. Okay?
Ang PhilHealth coverage para sa
Napakasarap pala talaga sa Priska. Okay?
90,000 pesos. Aakyat na rin sa 47,000 pesos ang coverage
Good morning sa inyong lahat at magandang magandang umaga, maulan na umaga.
kidney failure 15,000.
Kain po kayo mga busing. At hanggang dito na lang po, okay?
Dahilan kung bakit
Upload ko to kaagad. Tapusin ko lang itong kain ko.
ay climate change.
Pag napanood nyo, ibig sabihin, tapos na akong kumain.
Mga lamok na nagdadala ng mga sakit, Lula ay nandito
Bye, love you all. Lumaga-vlog, kain po.
dahil iba na nga
<laughs> Si Sly, ito paborito mo isda.
yung tubig, meron mga pag-aaral na.
<laughs> Bye-bye.